Okay yan, magandang umaga at mapagpalang araw sa atin mga parekoy. Bali yung tips na ituturo ko sa inyo ngayon, ito yung pagkakabit ng clutch component sa isang Isuzu Crosswind 2017. Itong gagawin natin ngayon mga parekoy, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng clutch component para sa mga walang mga special tools na ginagamit. Pero ito mga parekoy, mas prefer ko gamitin to kasi mas mabilis at madali itong gawin mga parekoy. At mas mailalagay natin ng maayos yung clutch component at mas mabilis natin maikakabit yung transmission. Pero meron tong negative side parekoy sa paggamit ng gantong technique. Pero nagawa ng paraan to. Ituturo ko sa inyo pag tinapos nyo yung video na ito. Madali lang siyang gawin parekoy.
Okay yan mga parekoy, ito. Balik lang natin itong kanyang pressure plate. Itong clutch plate niya kasi okay pa naman. Oh. Nilinis na rin natin. Ngayon, lagyan natin ng konting grasa dito para hindi tayo mahirapan pag ipapasok na natin yung transmission. Pag pinakakabit na natin. Kunti lang. Huwag yung masyadong marami kasi mahirap na baka tumapon dito. Mawawalan tayo ng hatak. Kunti lang. Para hindi lang mahirap yan. Tapos ngayon, kung wala kayong panentro dito, yung gawin nyo mga pare ko, ilagyan nyo na lang ng silicone. Ano. Tapos, yung ano, ganito pala, so, pansin nyo. Yan. Itong may nakaumbok to, ano, nakalabas. Itong may nakaumbok na dito. Ito yung nakaharap sa ating pressure plate. Yan. Kasi itong parang flat lang yan, oh. Parang flat lang siya. Ito yung sa flywheel. Yan, ganyan natin. Tapos, sentro nyo lang maayos. Sentro ng maayos, tapos lagyan lang natin ng silicone. Para hindi na natin kailangan mag sintro-sintro dun sa ano, pag kinabit na natin. Para mabilis. Lagyan mo lang. Yan, okay na yan. Sintro mo lang ng ganyan.
Okay yan, kabitan natin. Yan. Tapos, isentro lang natin mga parekoy. Tingnan nyo sa bawat gilid kung tama ba yung distansya, kung pare-pareho. Pantay lang natin sa bawat gilid. Tingnan nyo lang, silipin. Tapos pagka napantay nyo na, itabi nyo lang. Tapos, hintayin lang natin matuyo yung kanyang silicone na nilagay natin.
Yan, pag nasintro mo na, okay na yan. Hintayin na lang natin matuyo. Pag natuyo, kabit na natin. Tapos, kabit na rin natin itong flywheel habang nagpapatuyo tayo ng ito. Kabit na natin itong flywheel.
Tapos linisin na rin natin tong kanyang transmission. Lalagyan natin ng bagong grasa dito sa kanyang release bearing. Tapos mga gear niya. Okay, yan oh. Natuyo na mga pare ko. Yan oh, natuyo na. Pag natuyo na, yan. Pwede na yan kabit yan. Di na malalaglag yan oh. Di na lalaglag yan. Okay na yan. Yan ito, nalinis na rin natin oh. Lagyan na natin ng grasa dito. Tsaka ito, lagyan natin ng bagong grasa. Tapos dito sa spline. Kabit na natin.
Ito. Wala nang galawan yan. Hindi nagagalaw yan. Pasok nyo na lang sa guide. Tapos diin nyo na lang. Hindi nagagalaw yan. Hindi nyo na kailangan ng panintro. Lagyan nyo lang ng silicone habang nasa labas. Tapos hintayin nyo matuyo. Pag natuyo, saka nyo ikabit.
Okay yan mga pare ko, yung gantong paraan ng pagkakabit ng transmission, yung nilalagyan ng silicone. Effective to sa lalo sa mga malalaking transmission. Lalo na sa mga nakabalagbag na makina, yung mga front wheel drive na manual transmission. Yan, effective to kasi yung kailangan sa mga ganon, kailangan sentrong sentro talaga. Tsaka isang kabitan lang lalo pag malaki yung transmission. Yan. Basta sa lahat ng transmission, effective yan gawin mga pare ko. Sigurado yan, sure ball yan. Isang kabitan nyo lang ng transmission yan. Okay yan pare ko. Tsaka mabilis yung gantong paraan ng pare ko ng pagkakabit ng transmission. Lalo na kung mag-isa ka lang o dalawa lang kayo na magkatulong sa paggagawa ng transmission. Maganda to. Kasi isang kabitan lang talaga. Lalo pag malaki yung transmission, ako, mahirap yun. Kaya ganito na lang yung gawin nyo mga pare ko, lalo pag wala kayong mga special tool. Mabisang paraan to.
Ayan, okay na. Yan, oh, hindi na yan gumalaw. Yung pattern nito, pag naghigpit kayo, ganyan, triangle, yan, ganyan, ganyan. Tapos saka dito, dito, dito. Pwede rin yung ganyan, kabilaan, dandahan. Dito, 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 dito. Yan. Okay na yan. Basta dahan-dahan lang hanggang sa lumapat. Pagka lumapat na, saka nyo higpitan kahit paikot ng gano'n o kahit gano'n pa rin. Triangle. Okay lang yan. Kabit na natin yung transmission. Sige. Angat. Angat.
Diba? Yan o, nailapat natin kagad. Yan lang. Yan o, lapat na yan. Kabit na lang natin yung mga ayan mga pare ko, ayan. Ganyan lang kay kadali kabit yung transmission. Basta may sentro mo ng maayos. Bali, ganun lang yung gagawin nyo mga pare ko eh. Yan, kukumpletuhin ko na lang ito mga pare ko. Yes, okay na. Okay na mga pare ko eh. Nakabit na natin, kompleto na lahat. Kabit na yung transmission. Start natin. Yan, start. Yan. Okay na pare ko eh. Ngayon pare ko, yung sinasabi ko, pagka ganito na ano, yung ganong technique, pagka gumamit ka ng ganon, ang nangyayari pare ko, pag start mo ng ganyan, di ba? Ito, hindi mo papapasok yan kahit anong gawin mo. Hindi mo papasok yan. Ano, nakaapak yan, sagad. Sagad, oh. Hindi mo ipapasok talaga yan. Yo, ayaw yan. Pero may gagawin kayo mga pare ko, madali lang. Gawin nyo, patayin nyo yung makina, ganyan, oh. Patayin nyo. Ano, patay. Tapos, ito ang gawin nyo, ikambyo nyo ng ganyan. Yan, oh. Tapos, apak ng clutch, ha. Yan. Start. Yan. Bali, may kakambyo nyo na yan mga pare ko, eh. Yan. Okay na, no? Bali, yan lang yung gagawin nyo mga pare ko, eh. Ang nangyayari kasi yan mga pare ko, eh, yung clutch plate nyo sumasabay sa pressure plate niya. Di ba kasi nilagyan natin ng silicone, sumasabay kaya ganyan. Hindi nyo maipapasok. Kaya yung gagawin nyo, aapakan nyo yung clutch, tapos ikakrank nyo. Yan. Tapos bibitaw na yan. Kasi matatanggal na yung pagkadikit ng dalawa. Bali, ganun lang mga pare ko yung gagawin nyo. Yan, oh, maraming salamat sa panonood mga pare ko. Yan lang yung tips na ano natin ngayon. Maraming salamat mga pare ko. Paki-like and subscribe and share na lang mga pare ko para marami pang makapanood ng video natin. Maraming salamat mga pare ko.